Muling napatunayang epektibo ang walang humpay na Manhunt Charlie Operations ng Nueva Ecija Provincial Police Office o NEPPO dahil humantong sa pagkakahuli sa top one most wanted person sa Lupao, Nueva Ecija noong hapon ng Disyembre at labing-walo taong twenty twenty-four. Sa ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, kinumpirma na matagumpay na nahuli ng pinagsanib na pwersa mula sa Lupao Municipal Police Station, Talugtug Municipal Police Station, second Provincial Mobile Force Company at Provincial Intelligence Unit ang suspek sa Barangay Villa Boado, Talugtug, Nueva Ecija. Ang naarestong individual ay isang uh, kuwarenta y otso anyos na residente ng Barangay uh, Parista, Lupao, Nueva Ecija, na pinaghahanap dahil sa statutory rape, four counts, walang inirekomendang piyansa batay na rin sa inilabas na warrant ng presiding judge ng Regional Trial Court, third Judicial Region, San Jose City, Nueva Ecija. Nasa kustodya na ngayon ng Lupao Municipal Police Station ang suspek para sa kaukulang disposisyon at uh, pagpapatuloy ng legal proceedings. Sinabi ni Colonel Germino na sa pinakahuling pag-aresto sa isang top one most wanted person ay nagpapakita ng hindi natitinag na pangako ng mga tauhan ng NEPPO sa Manhunt Charlie Operations na naglalayong hulihin ang mga natitirang pugante sa buong lalawigan. Pinaniniwalaang nakaranas ng mahika ang nasa mahigit tatlumpung katutubong bata sa Dupinga River, Gabaldon, Nueva Ecija sa pamamagitan ng makabagbag damdaming inisyatiba ng Chris Smile ng empleyado ng S M. Pinangunahan ng mga kawani ng S M City Cabanatuan at S M Mega Center, ang taunang proyekto ay naghatid ng mga ngiti, regalo at pangmatagalang alaala sa mga mahihirap na bata at pamilya noong December eighteen, Miyerkules. Sa pamamagitan ng Chris Smile Project, sinisikap na iparamdam sa mga batang ito na sila ay pinapahalagahan hindi lamang sa panahong ito ng pagbibigayan dahil sa dedikasyon ng bawat empleyado nito. Ang proyekto ng Chris Smile ay naglalaman ng tunay na diwa ng Kapaskuhan. Nag-ambag sila ng resources at oras upang ipagdiwang ang panahon sa pamamagitan ng pagdadala ng pagkain, mga Bear of Joy, mga premyo sa laro at mga gamit sa paaralan ng mga bata na kilala bilang bahagi ng Dumaguete Edimala na nagmumula sa mga coastal area sa hilaga ng Dingalan, Aurora.
Sa pamamagitan ng Chris Smile, binibigyang diin ng S M Supermalls ang kapangyarihan ng komunidad at pakikiramay na nagpapaalala sa lahat na ang kagalakan ng panahon ay nakasalalay sa pagbabahagi nito sa iba. Sa bawat pagngiti at pagtawa ng bata dahil na rin sa boluntaryong pagtulong, ang proyekto ay nagiging isang tanglaw ng pag-asa at mabuting kalooban na tunay na sumasalamin sa diwa ng Pasko. Muli na namang nagtagumpay ang Ecija Police sa pagpapatupad ng batas matapos maaresto ang top one most wanted person sa bayan ng Talavera noong umaga ng uh, Disyembre labing-walo taong twenty twenty-four. Matagumpay na nailunsad ang Manhunt Charlie Operation ng magkasanib na elemento ng Talavera Municipal Police Station, second Provincial Mobile Force Company at three oh third Mobile Company R M F B three. Ang operasyon na isinagawa sa Barangay Pinagpanaan, Talavera, Nueva Ecija ay humantong sa pagkakaaresto sa suspek na isang kuwarenta y dos anyos na lalaki at residente ng nasabing barangay. Ang pag-aresto ay ginawa sa bisa ng warrant of arrest for qualified statutory rape na inisyu ng presiding judge ng third Judicial Region, Regional Trial Court Branch eighty-eight, Barangay Baloc, Santo Domingo, Nueva Ecija. Inilabas ang warrant ng walang inirekomendang piyansa. Nasa kustodya na ngayon ng Talavera Municipal Police Station ang akusado para sa tamang disposisyon at legal na paglilitis. Ayon kay Provincial Director Police Colonel Ferdinand Germino, ang pag-arestong ito ay binibigyan diin ang hindi natitinag na pangako sa paghuli sa mga wanted na tao. Tinitiyak nito na magpapatuloy ang kapulisan sa mga operasyon upang mabigyan ng hustisya ang mga nabiktima ng mga puganteng ito.